Uli mga ka-treasure, dito naman po tayo sa ating paghahalaman. Ito na po ang parte natin. Bali, papakita ko sa inyo kung saan po tayo magtatanim. Dito tayo magtatanim sa galon. Po, galon po ang pagtataniman natin. Yan. So ngayon, bubutasin muna po ni Aaron. Po, butasin natin ang iba. Po. Bali, gagawin po natin dito mga treasure is self-watering po. Para hindi tayo araw-araw dilig. Bali, ang gagamitin po natin tubig nga ay yung swamp water. Hindi ito po hydroponic ha, mga treasure. Ito yung natural lang po. Itong mga ganito mga treasure, iano natin sa ating lagi nating mga compost na pataba na lupa. Yan. Po natin lalagay ang mga nabubulok.
Da, pwede ito gamitin pansalok.
Lang.
Ilagyan ko pa konti.
O sige. Then ito po ay mga galing sa kusina natin mga ka-treasure, mga bulok na. Halo-halo yan. May repolyo, may balat ng ano. Yan, magka-compost tayo. Yan. Yun na yan. Pag nabulok po yan, yan ang gagamitin natin fertilizer. Actually, matagal na po ito. Oh. Yan, oh. Lupa na po. Oy, yan. Lupa na po siya. Yan po ang mga composting. Yan. Ito po ang pagkukompost natin para wag lang gawin. Ayan po, mga ka-treasure, ha. Tatabi lang po natin yan. Magiging lupa po yan. Diyan tayo kukuha ng pangabono. Tatabi na po natin to. Yan po. Kaya lagi nyo subaybayan mga ka-treasure ang ating pagbablog. Araw-araw po tayo magtatanim at makikita nyo kung paano nangyari sa ating mga tanim. So, ganyan po yan mga treasure. Hanap na po nang natin ang pagsasabitan na matibay-tibay.
Diba, may ano pa tayo. Hanap tayo ng pagsasabitan na ito mga treasure. Natin siya.
Kung kaya da.
Oo, dyan natin ayos. Sige, basahin mo to.
Basang-basa.
Sunod mga treasure, ang tatanim natin is... Ay Ron, spray mo muna Ron ng anong panlanggam. Ron, ganito gawin mo Ron. So, habang ni-spray ni Aaron, so, ayan na mga treasure, di ba? Ihang po natin siya. Oh. Ayan. O, ngayon po, magtatanim na si Aaron. Ayan. Bali yan po ay, ano ba yan Ron? Ampalaya. Po. Yan natin sila paggagapangin. Pag nabuhay po sila, bawat isang galon, dalawang puno lang po. Ayan. So, okay na. Tapos sunod naman is, ano yan? Hindi ko alam kung patola to o sana po pipino siya. Pero alam ko pipino to eh. Huwag sanang patola. Pag wala po tayong buto ng pipino, bali kukuha na lang po tayo. Bibili lang po tayo. Yan po kasi masarap itanim. Ayan. Dahan-dahan na po natin pananim para lagi tayong may vlog. Para masundan ninyo po ang aming pagtatanim araw-araw. Ayan po, tapos na si Aaron. Ngayon Ron, tabi mo na yan. Tabi mo muna yan doon sa may lilim. Yan, tatabi muna po natin sa mga lilim. Yan. Yan po, ngayon, ang susunod natin tatanim is, ayan Ron, luya. Ayan. Dito ko, lagay mo rito. Ayan. Bali sa dayami po natin siya itatanim. Ayan po, binasa natin ng konti. Tatakloban lang po natin sa dayami. Dalawang puno lang muna po, susubukan natin.
Huwag masyado malalim ron. Yan. So, tabi mo rin. Yan po, ang dami na tayo natanim. Ang susunod po is sibuyas. Kailangan po natin ng mga dahon ng sibuyas. So, ngayon naman po, magtatanim tayo ng sibuyas. Huwag kalahati ron.
Ito.
O, para magamit pa natin sa kusina. Ayan. Ayan lang po yan. Ayan, tatanim tayo ng ilang pirasong sibuyas. Magpa-practice na po natin magtanim ng lahat ng klase ng gulay. Kung uubra ba sa lugar natin. Ayan, tatalupan. Ayan, ganyan po. Pagtalop. Ayan. Ngayon, linisin mo ron ng kutsilyo. Kutsilyo ron.
Paano lilinisan po?
Ayan, tanggalan mo lang po. Ayan, tanggalin mo yung ugat. Sige. Tira mo lang yung buko. Huwag pahiwa. Pa, ano, yan, sige. Hindi yan, basta may tira lang yung sa gitna, yung buko. Huwag mo lang mabalatan. Ayan. Yan po. Linis na ni Aaron. Yan, kailangan po malinis yan ngayon. Nalalagay mo po sa tubig. Yan. Para magagamit po natin yung kalahati niya sa kusina. Yan lang po. Titignan natin kung pwede rin sa lugar natin yan. Kaya lahat ng mga halaman susubukan kasi. Kasi po ang mga bawat halaman po, may mga lugar-lugar po na kinababagayan. Kaya hindi po lahat ng pananim pwede natin itanim sa lugar natin. Kasi tulad ng strawberry, hindi po pwede rito yan kasi po mainit ang lugar natin. Sa malamig na lugar lang po yan. Kaya, pero itong sibuyas, tignan natin kung pwede sa lugar natin. Itong luya, itong lechugas, kung pwede po ba yan. Susubukan natin po lahat kung ano lang po nababagay sa lugar natin. Yan. Yan po, sabi natin ay ngayon. So, yan na po mga treasure. Yan. Tatlo po yan. Ang natin. Ngayon, tabi mo muna ron.
Saan ko lalagay?
Tabi mo rito yan. Tabi mo lahat yan. Para masusubaybay natin araw-araw ang ating mga experiment. Sa ngayon po, experiment muna. Ngayon, so magbasa ka ng tubig, ng lupa.
Basahin muna natin ang tubig. Ayan. Sige. Ano mo, kailangan mabasa na yan. Ayan. Yung tama lang, kagaya ng ginayan. O sige. Konti pa, basa. Ayan, tama na, sobra na. Ayan po.
Gaano kadaming ganito?
Ayan. Bawat isang ano niyan, lagyan niyo muna ng lupa. Ayan po, meron tayong mga tray. Yan na lang po gagamitin natin. Hindi tayo bibili pa ng ano. Marami tayong tray eh, oh. Na itlog. Ayan. Ayan mo. Ayan po. Punuan mo muna bago mo ano, kahigin. Para makalat mo. Ayan. Diba? Sa gilid, magilid, wala. O, sige. Bale, tatanim po natin dyan is labanos. Okay. Lagyan mo na nun ng labanos. Bawat isa, isang butas, isang ano, isang buto. Hugas ka muna. So, yun po. Tatanim na ni Aaron. Ayan po. Tanim na si Aaron ng labanos. Ayan po. Tray lang po na itlog. Pwede na yan. Kailangan po marunong tayo dumiskarte, hindi bili-bili. Yan. Natapon po kasi sobrang liit ng buto. Ayan po. Tanim lahat ni Aaron. Ayun, yan na po mga treasure. Marami na tayo natanim. So ngayon, Ron, sprayan muna bago tayo umalis. Yan, para hindi lang kami ng ating mga pananim. At hindi tangayin ng mga langgam. Saka na po natin tatanim yung ating mga sili. Gagawa muna po tayo ng maraming galon. Magbubutas po muna tayo ng mga galon. Ayan, basta yung maigi yan. Ayan.
So, ayan po mga treasure, subaybayan niyo po araw-araw ang ating vlog para makita ninyo kung maganda ba ang mga ating mga tinatanim. Ayan, bali dito po yan. Ayan, ayan lang po yung mga bibi. Ayan, dito kasi po may napapasok ng araw. Kaya ayusin po rin natin itong lugar na to. Dito natin nalagay. Ayan. Doon kasi sa kabila, puno ng puno. Hindi na po natin pwede pagtaniman doon. So paano po mga ka-treasure, hanggang sa muli, paalam!